Tagal ko nang gumagawa ng ano, itong mga ganitong umak, pag ganyan na may effector, hindi lang naman umak eh, meron yung ibang amplifier na may mga ganito talaga, may effector. Kapag tinanggal mo yun, hindi mo papatunog yan ng maayos. Eh guys, magandang araw. So may repair tayo ngayon na isang DB Audio umak na 1518BT. So mga ganitong amplifier, malalakas to. Nakagawa na ako ng ganito ilang beses na. So malakas siya. Ngayon, ang reklamo sa atin ng may-ari, ala daw siyang sounds. May power, walang sounds. So ngayon, tinesting kong kinabitan ng speaker. Ngayon, testingin natin siya. Yan. So naka-on yung dalawang speaker kasi meron tayo nilagay doon na left and right. Ayun. May ugong yung speaker niya. Ayan, no, nilapit natin yung ating cellphone sa yung camera sa speaker, may ugong. Mahina. Tapos tinestingan ko siya sa ano muna kasi wala tayong cellphone na ano, ito sa USB Bluetooth. So testingin natin kasi mga ganito malalakas to eh. Kaya lang itong pang-testing natin, may copyright. So hindi muna natin siya ibo-volume ng diretso. So ayan, nagpi-play na. Testingin natin ha. Nakasagad yung volume niya sa baba. Dalawa kasi volume niyan. Tapos dito tayo magbo-volume. Ito, bagya mo palang iangat to, dapat malakas na yan. So testingin natin. So mahina. Kahit isinagad ko, ayaw bumolume na malakas. So ihina natin kasi nga baka makopyright tayo. So ganun ang sounds niya, mahina. So ngayon, dahil wala tayong pan-testing sa cellphone, tatry ko sana siya na tignan yung likod. So <laughs> ngayon, ito pala ang problema niya. So off ko muna. Papaliwanag ko sa inyo baka kasi masira yung speaker natin. May ugong. Meron siyang humming. Pagka kasi ganyan na may humming, ang kadalasan na nagiging problema niyan, capacitor, o di kaya kulang sa ground, yun, mga ganyan. Yung filter capacitor na malaki, tapos kung hindi doon, kulang siya sa ground, o di kaya may problema ito mga tone control. Pwedeng ganon. Ngayon, ang tanong ko kasi kanina sa may-ari, binili daw niya ito sa isang set. Siguro sa tao lang din, hindi brand new. So ngayon ito yung napansin ko. Kasi may kasamang speaker to. Binadala ko ng speaker, ang lalaki eh. Ito ang napansin ko.
Yan. Napapansin nyo lang din. So, ito yung mga salpakan ng jack. Dapat meron niyang effector. O, di ko alam kung baka sa ilalim na nilagay. O, pero palagay ko hindi eh. So, ayusin muna natin tong ampli. So, ayan, para makita ninyo mabuti. Ayusin natin. So, ayan oh. Nakalagay effector. Output, input. So, dyan nakalagay ang effector niyan. Alam nyo ba yung effector, yung kulay itim na magka jumper yan dito sa doon. O, dito sa output saka sa input. Sasalpak mo dyan yung itim na parang yung, basta hindi ko maipaliwanag, may hawakan siyang itim tapos meron siyang jack na yung ehe, yung pinakabuto-buto niya. <laughs> Pangit pakinggan. <laughs> Sasalpak mo dyan, basta yung kulay itim na sinasalpak dito yan. Ala kasi akong sample nun eh. Pero meron yan dito. Ang i-jump mo dyan, yung butas niya do sa, ang trabaho kasi ng effector, yung butas niya do sa loob ng input saka yung output. Yan, yung input saka yung output. Pag didikitin niya, pagsasamahin niya saka dito. Pag tinanggal mo effector niyan, wala talagang sounds yan. Magkaroon man ng sounds yan, mahina. Kahit i-volume mo na ng husto, mahina pa rin. So ngayon, aantayin natin yung may-ari bago natin to kalagin. Babalik daw siya. Tapos sabi ko kasi bumalik siya, tignan natin kung ano yung magagawa ko. Kasi sabi niya wala daw sounds. Ang suspetsa ko nung una, fuse yung problema. So ngayon nakita ko ito nga, nagkaroon siya ng sounds mahina. Ang problema, yung effector niya wala. So ngayon, ang gagawin natin, antayin muna natin yung may-ari para maipaliwanag sa kanya. No? So yun guys, nakausap ko na yung may-ari nito. Ngayon, ang sabi niya sa akin, matagal na raw niyang ginagamit ng ganon. Wala daw yung effector. Tapos, isa pa, tinanggal daw ito ng pinagbilihan niya. Kasi, nung binili daw niya to, kinabit yung equalizer dito sa may effector. So, okay naman daw yung sounds. Matagal na raw niya ginagamit. Isang taon na raw niyang ginagamit na wala yung effector niya tapos dito ikinabit. In out. Di ko lang pa paano pagkaka... <laughs> Pero sabi niya, dito daw kinabit. Pinakita pa niya sa akin yung picture sa cellphone niya. Dito daw in-install nung sales lady o yung nagbenta kasi binili niya to ano eh. Pina-install na niya yung jack dito. Dito daw kinabit. Tinuro sa kanya. Papuntang equalizer. So, ito kasing mga ganito, sabi niya, okay naman daw, sabi niya eh. Ito kasing mga ganito, marami na akong ginawang mga ganitong umak sa tagal ko nang gumagawa ng ano.
Itong mga ganitong umak, pag ganyan na may effector, hindi lang naman umak eh, meron yung ibang amplifier na may mga ganito talaga may effector. Kapag tinanggal mo yun, hindi mo papatunog yan ng maayos. Kailangan talaga yun. So ngayon, sabi ko sa kanya, ang input ng auxiliary nito o nung equalizer, dito. Yan, yung auxiliary, yung auxiliary to. Diyan magkakabit ng input, kasi input yan eh. Huwag mong tatanggalin tong effector na to. Yan, huwag mong tatanggalin yan. Diyan, nakakabit pa rin yung effector dyan. Yung may nakasalpak pa rin dyan. Dito ka magkakabit. Out ng equalizer, in nito. Ayan. Di ba? Out ng equalizer. Gaya to. Ito oh. Ayan. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ang nakalagay dyan, out. Kasi yung in ng equalizer, manggagaling yan sa source ng sounds. Halimbawa sa cellphone, kagaya to, CD, DVD. Yan, dyan manggagaling. Tapos yung out niya ng equalizer, equalizer kasi ito eh. Dito ka sa rec o kaya dito sa, ayan, yung out na yan, pipili ka dyan. Nakasulat naman dyan yan eh, sa ilalim eh. Out, audio out. So, dyan ka magsasalpak, pwedeng dito, pwedeng doon. Tapos pupunta, pag nagsaksak ka ng jack dyan, pupunta yan dito sa in ng amplifier. Dito. In, piliin mo yung halimbawa, dito ka sa auxiliary 1 o AUX1, AUX2. Pag dito ka sa AUX1, pipindot ka dun sa harap ng amplifier, may nakalagay doon na AUX1. Pag pinindot mo yon, mag-i-input na yan. Pag dito naman sa AUX2, pinindot mo yung 2, aandar na yan. Kaya lang, ito dapat hindi tatanggalin. So tinanggal nung ano, sabi yung nagtanggal daw niyan yung nag-install nito sa pinagbilihan nila. Kasi isang set daw ito kasama yung equalizer, saka yung ampli, saka yung speaker. So wala akong nakikitang problema eh, kasi ugong talagang <laughs> kung hindi mo kabisado tong mga ganitong amplifier, umak, o may mga ganyan, talagang iisipin mo sira yung main amp niya kasi may ugong tapos mahina ang sounds. Hahanapin mo yung kakalkalin mo. So ngayon ako, kabisado ko na to. Yung mga may mga master natin dyan, kabisado na rin to eh. Alam nila yan. Hindi talaga tutunog pag wala yan. So ngayon, testingin natin. Kinalag ko siya kasi nung nakausap ko yung may-ari, ang sabi niya, yun nga, ganun nga daw, dati na daw wala, ginagamit niya, okay naman. So ngayon, binuksan ko. Kasi sasaksakan ko sana siya dito ng jack, ay ng wire papunta doon sa kabila. Tapos dito ganun din. Eh, mas maganda kung gawin natin dyan, i-direct na natin dito. Baka mawala na naman yung wire dito na isasaksak natin, eh, pabalik na naman sa dati. Kasi may sumubok na sa akin na nung gumawa ako nito, may sumubok na sa akin na lokohin din ako. Sinubukan yung kakayahan natin sa ganito. Natatawa na lang ako sa kanila eh. Kasi may effector na nakakabit. Kaso ang ginawa doon sa effector, nung kinuha sa akin, andito nakalagay yung may nakasaksak na siya dito. Pag ganon. Ngayon, nung umaandar siya, binalik ng may-ari, sabi bakit daw ganon yung tunog, basag at mahina. Yung effector, alam niyo yung ginawa sa effector, nilipat ng saksakan, hindi na dito. Hindi na dyan. Nilipat na niya ng ibang saksakan. Paano siya tutunog? <laughs> Sige nga, inilipat. Meron nga nakakabit, kaso nilipat, hindi na siya dito kinabit. So ngayon, ang gagawin natin dyan, kagaya pares nito, wala. So pinahanap ko doon sa may-ari, hindi daw niya makita. So ngayon, gagawa natin ng paraan. Ginawan ko na pala siya ng paraan. Tinesting ko na siya. Kaya nakakalag itong kaha. So sa mga hindi pa nakakaalam nito, sa mga baguhan pa lang sa ganitong klase ng amplifier o kahit hindi man ganito, basta't may effector sa likod. Ito, tinanggal ko na to eh. Ngayon, ang ginawa ko dyan, nilagyan ko siya ng wire. Ayan o. Jinump ko na siya dito yung wire niya. Hininang ko dito sa tapat nito. Pag ganon. Hahanapin nyo lang dyan, susulot nyo lang yung tester dyan sa butas na yan. Testerin nyo doon kung alin doon yung mga magkakarugtong. Tapos, ayan o. So, makikita mabuti. Yan. Yung green doon sa kabila. Tapos yung red na to sa kabila. Lipat din doon sa kabila. So, ganun lang siya. Ayan o. Tingnan ninyo mabuti. So, ganyan yung ginawa ko. Ngayon, testingin natin. Testingin muna natin na amplifier lang yung gagamitin natin. Huwag tayong gagamit ng equalizer. Ganyan muna. Ayan guys, nakakabit na yung sounds natin, yung music natin sa cellphone lang. So nakakuan tayo sa auxiliary 2 o AUX2.
So, ayan. Tingnan mo, nakababa pa lang ang volume natin, oh. Nakababa pa lang yung volume, may sounds na. So, kanina, nung nag-testing tayo kanina, sinagad natin sa 10, mahina. So, nakasagad na, pati ito, nakasagad na, mahina. So, ngayon, bagya pa lang nakakanya, no? Oh, bagya pa lang. Oh, off. Bagya ko pa lang siya gagalawin, no? Oh. May sounds na, malakas na, ah. So, di ba? Kinabit lang natin yung jumper doon sa likod. Ayun, yung wire na yon. So, sa ano yon, effector yon. So, ngayon, napatunog natin siya ng ganyan, subukan natin siya sa equalizer. Testingin natin siya sa equalizer. Kung tutunog ba siya ng may equalizer na nakakabit. So, testingin natin yung equalizer. Okay guys, nakakabit yung equalizer natin. So, pindot tayo sa CD. So, ayun, naka-CD siya. So, ngayon, on natin tong amplifier. So, iparehas natin. So, ayan. Gumagana na. Volume tayo dito. So, ayan, okay naman, oh. Oh, di ba? Off natin yung equalizer. So, namatay. So, ibig sabihin, gumagana yung equalizer. Gumagana din yung amplifier. So, on natin tong equalizer niya. Oh, di ba? Saka nagkukuha siya, oh. Oh, nagsisignal siya. Ayan, nagsisignal. Makikita nyo, oh. Oh, bagya pa lang naka-volume yan. Oh, di ba? So, ibig sabihin, gumagana yung equalizer niya. At ang problema talaga niya, hindi sa amplifier, hindi sa equalizer, do sa effector niya sa likod. Tinanggal lang yung nakasaksak do sa effector niya. Yun yung itim na ano eh, yung may hawakan na gano'n, tapos may dalawang parang dulo ng jack. O, yun. Siya yun, yung gitna ng jack. O, yun siya yung kanon, yung nakakabit doon. So, tinanggal nila. So, ayan, sabi nung ano, ayan, shout out nga pala doon sa nag-install nito na nagturo doon sa bumili. So, yung nag-set nito dati, yung sa sinasabi ng may-ari, ayan, shout out sa iyo, sir. Sana napanood mo yung video na to at natutunan mo kung paano ikabit yung equalizer sa umak na ganitong amplifier. So, mali yung ginawa niya. So, wag talaga dapat tatanggalin yung ano, hindi talaga tatanggalin yung effector. Wag niyo tatanggalin yon. Kasi hindi talaga tutunog yan. So, ayan guys, sana nakatulong sa inyo yung video na to. Walang sira yung amplifier na to, ha. Sana nakatulong sa inyo yung video na to at maraming maraming salamat sa panonood.